Sa ibang balita, nasunog ang pamilihang bayan ng Malolos, Bulacan kagabi. Inabot ng magdamag bago tuluyang naapula ang sunog. Ang mainit na balita hatid ng G M A News stringer Romel Ramos.
Alas nuwebe trenta kagabi nang biglang sumiklab ang sunog sa pamilihang bayan ng Malolos. Ilang saglit lang, mabilis nang kumalat ang apoy. Ang mga tindero sa palengke, kanya-kanyang hakot ng mga paninda upang isalba. Naging mahirap para sa mga bumbero ang pag-apula ng apoy dahil sa mga plastic materials at mga tela sa loob ng palengke. Umakyat ang alarma sa Task Force Bravo at inabot ng magdamag bago tuluyang naapula ang sunog. Wala namang naiulat na nasaktan o namatay sa nasabing insidente. Pero base sa paunang investigasyon, nagsimula umano ang sunog sa isang meat stall.
Mukhang faulty wiring ang, uh, ang pinagmulan ng sunog po natin.
Tapos yun, naamoy namin yung amoy goma. Tapos yung pala, puno na ng apoy yung mag-hotdog.
Sa ngayon ay patuloy pa rin ang clearing operation sa palengke. Ayon sa Bureau of Fire Protection, aabot sa tatlumpung milyong piso ang kabuuang halaga ng napinsala nito. Romel Ramos, G M A News.